Pero dito sa Cebu. pag iingon ako nga, din hiya itong makita, kinsay nga lang samahan. Baptisman ang naa dito. nga, inyong yun ma, akin eh. Makita din katat. Pagkabasahin ako nga, pag-ingon si Gino nga, ang imo nga lang, mo na ako, si Jesus niya nga lang, si Jesus nga lang samahan. Kaya wala, mataas-taas gyud ang diskusyon. So kung imong tanawon nga kiningad law ni papahulay na panisya sa sugo para sa Dios. Dili ina sa silingan. Mo na nga matud pa sa Ginoo Hesus, kung lahigop man kamo nako inyong tumanon ang akong mga sugo. So obligado ang mga tao. kana lagi kong nahigog Pero kung mawain ka nga nahigog maka sa Diyos, siya ka magtuman sa sugo, baka kung ka ito tanawin. Uno, Juan Diyos, Bersikulo 3 pa ingon sa 4. Ug ini na ibalo kita ka atong gila siya. Kung ang iyang mga sugo atong pantayan, ang nagapamulong, ako na kailakan iya. ug wala magabantay sa iyang mga sugo. Kini siya bakakun, ug ang kabaturan wala kaniya. Sumala sa gingon din he atong mailhan siya nga kaila kaniya sa ato panagaila sa Dios kay siya nagbantay man sa iyang nasugo apan sila nga nagingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa iyang sugo kini sila bakakon ug wala kanila ang kamatuoran sa ato bang, kung wala ka magbantay sa kasuguan wala ka sa kamatuoran pero bahano to tungod kay ang kasuguan mauman ang kamatuoran Salmo 119 nga ang kasuguan kamaturan busa kung imong isalikway ang kasuguan wala ka sa kamaturan kung dili ka magbantay Salmo 119:142 Ang imong pagkamatarong mao ang pagkamatarong nga walay katapusan ug ang imong kasuguan mao ang kamaturan So kung ang mga dili magbantay sa sugo sakto ang giingon din nga sila mga bakakon, kay wala kanila ang kamatuoran. Kasi doon ka naman na, pag dila ikaw matinudan bakakon ka. So, Kaya wala man sila sa kamatuoran, mo natingon nga, ang wala magbantay sa kasuguan, mga bakakon, wala kanila ang kamatuoran. Ari kita sa panahon ni Kristo. Kay ingon na nila sa panahon ni Kristo, wala na kuno nga lang kapahulay. Kunya, sa panahon ko ni sa mga wala na kuno ang anong kapahulay. At ang Una tapag basa ang Mateo din sin kodi sete konsa di sulto unahun ako sa pagtungkal sa pagkuwain kung sa mga manalag na ulo ako mani sa pagtungkal ng gilid araw sa pagtuman kaya sa pagka matubot na karimot ng paniniyul na hangtod na mahal ang langit ng yuta walay pagkasayno sa saktoan bisan usaka kung it bisan usaka tulok Okay. So, ang ginawa sa sa diyon, wala ko mo aron sa pagbungkag sa kasuguan. May anhe ko aron sa pagtuman niini. Kay walay bisan usa nga labyan sa kasuguan hangtod na ang tanan matuman. So, kinang lang yung tumanon. Pero doon na lang yung mga tao nga mga bakakon. Ito pa sa atong gibasa kaganihan o mga tao nga mga masinupakon. Sila, mga nakabatong o mga rebellious na espiritu. Nga dili, masinong So, mayan ni si Kristo, dili, pagkupa. Kung dili, aron kini ipatuman. Aron kini ipatuman. Okay. Sa Marcos 2.27, may disigot pinis adlaw ipapulay. Siya, minang ganila, ang adlaw na ipangkuhay, ibuwat alam sa tao, dili, dili ang tao alang sa adlaw na Okay. Sumala sa Ginoo. Ang adlang papahulay, gihatag para sa tao. So obligado ang tao nga magbantay sa adlang pagpahulay kung pagtuman ani. Kay ang tao wala sa lili, ang buhat sa adlang papahulay kun dili ang adlang papahulay gibuhat alang sa tao. Busa ang tao obligado. Matod pa nila. Pastor kay ang adlang pagpahulay kay gihatag man. Ang gihatagan mo ay magbuot ug kanus-a niya gamiton arita sa kumpanya. Kung ang kumpanya maghatag og mga palis eh, sa mga empleyado nga, kini mo inyong buhaton. Ang dili mo buhat ato, matirmin eh. So obligado, tungkol kay gihatag mo ng palisya. Eh. Ang alam pa papahulay, gihatag sa Diyos, iwan ng palisya, eh, arun nga iwan yung bantayan. Kaya ang alam pa pahulay, gibuhat mo para sa tao. Di man ang tao para sa pahulay. Sumoto kita sa mao'y magbuot. ingon siya nga. Parehas ba, Pastor Sakali? Kung hatagan kag kalo, kay ang kalo gibuhat man para sa ulo. Di man gibuhat ang ulo para sa kalo. Inko lagi kay una man ang kalo, aw una man ang ulo, ay ang kalo. Kay ang mamuhatay og kalo, sa pa siya mamuhat nga ano sa ulo. So una ang ulo, ay ang kalo. So gibuhat ang kalo para sa ulo. Ingon dai siya. Buti pa pastor, nga magbuot ang ulo, kung saan niya na gamiton. So, ang ulo ko nung nabuot, kung kanusan niya gamito ng kalo. Kay, lang alam ko nung magkalo ka kung maligo. Magkalo ka kung matulog. Ako gingnan. Ang adlaw may papahulay ba? Pwedeng ikalo. Bikil ba para sa imong adlaw papahulay kung ka? Pero tinuod nga kalo, bikil. Yun. So, ayaw itang ang adlaw papahulay sa kalo. Kaya ngayon ra. Dayo ra. Ang adlaw ipapahulay ayo tandi sa kalo kay ang kalo. Kumo ka bikil. Kumaligo ka di mabasa ulo mo. Usa so, dili ni mo itandi. Kay ang adlaw ipapahulay, bisag unsa og kurasa ka maligo. Mabasa tamang gi, di man bikil ang adlaw ipapahulay. Usa so, dili pwede itandi. Pero akong sakyan ako hinginan. Ang imong eh uh, rason, At ako'ng sakyan. Igo nimong magbuot ang ulo.